At ito na nga guys, pagdating ko sa buhay, nabigla ako at nagulat ako'y nakatanggap ng bulaklak na hindi ko alam kung galing saan at kung sinong nagpadala sa akin. Pero kung sino man siya, salamat. At alam nyo guys, first time ko makatanggap ng bulaklak na ganito sa aking buhay. At sa secret admirer ko pa, charot, joke lang guys. O anyway, kung sino man siya, salamat at napasaya mo ang araw kong ito. At of course, salamat din sa mga nanonood at manonood pa sa mga video ko. Salamat sa inyo at huwag niyong kalimutan of course mag-subscribe at mag-like sa mga video ko guys. At sana samahan niyo rin po ako sa mga susunod ko pang video guys.